Oh shit! Oh shit!
Oh. Ay, Diyos ko po. Ah. Ay, Diyos ko po mga kalansangan, kaloka. Hindi siya naka-capture nung video natin kasi hindi siya naka-open, pero nasa yung binuhat natin na ano, motor. Diretso lang siya, medyo mabagal ang takbo niya. Biglang may lumabas dito sa left side niya. Ayun, nagpangabot sila. So ngayon, yung ano, nakasagyan niya, hindi naman natumba, dumiretso na siya. Hindi man lang hinintuan yung na ano niya, na damage niya. Kawawa si ate. Pero kahit pa paano, at least wala siyang gasgas. Yun nga lang, dapat pagka ganon, eh hintuan mo kasi kawawa naman yun. Paano kung sa'yo mangyari yun? Eto na. Ayan na si ate, oh. Ang bilis niya, hinahabol niya yung nakasagyan niya mga kalansangan. Pero palagay ko maabutan yun kasi medyo traffic eh.